Daw nakuha. Sumabit yung pana. So, hinila nila. Ayan na, guys. Guys, yan, yan. 1-0.
Yo, what's up guys? So yun, kumusta kayo lahat? Yun, on the way na tayo dun sa Maranum Falls. Yun, kasama natin si Gabsat, Rusty, si CJ. Yan. Dalawang mag-case sa Burgas. Tapos ako, si Kim, and you're watching Kim's Adventure. Yun. Samahan nyo kami dito sa ano, Maranum Falls. Rest back ito sa ano, sa hindi na kuwang igat kahapon. So yun, sana mahuli natin. Let's do this. Without further ado, let's go. Let's go, Bert, Bert. Ganda ng view natin, boys. Hike na, ano, mga 10 minutes, ay 20 minutes mahigit ka na. Yan oh, grabe yung spot natin mga idol. Ang ganda oh. Yan. Oh. Yung mga nagbaba yung mga igats. Yan. Palos hunting tayo mga idols. Nakakapagod. Yan ang mga idol. Yan, yan, yan. Mamaya silipin ko yan. Yon, dito na tayo mga idol. Woo! Ayun, Uncle mo gayam. Ayun, si Uncle. Shout out, Uncle. Ayan, pasukin natin mamaya yan, oh. May nakakuha nang nakuha natin. Nakita natin. Yun, let's go, let's go, motherfuckers! Yan. Yan yung titignan natin. Yan mga kasama natin. Yun, oh. Arsionite, si Porsugo. Porsugo na ganyan. Yan. Samahan nyo kami. Yan, oh. Let's go, Bert, Bert.
Flashlight nga eh.
Ilaw. Sana ka, pero pumatak yan. Ano sino eh?
Kita, kita, kita.
Yun guys, meron daw. Yun guys, nakuha daw, nakuha. Sumabit yung pana. So, hinila nila. Yan na, guys. Yun guys, oh, ito. Yun guys. Yun. Yun. 1-0. Hindi tayo na 0 dito guys. Ano guys, oh. Kita nyo yan.
Makita?
Ano na yun?
Makita?
Kita. Yan guys, yan. 1-0. Yan guys, oh. Nag-aaway na sila. <laughs> Dali, isa. Guys, hindi nila. Yun, 1-0.
Pero di na pa adi na bandita ko na isa. Ang may sa kilo. Sa'yo.
Isa.
Papunta tayo dun sa ano, kataas-taasang bundok. Maghahunt tayo ng igats. On sa da boss. Da. Lalaki crabs. Ada pagkabilan. Ayun. May awan dito talinatan? Kuhanan. Anda talinatan. Yun.